Mag-subscribe ka na!
Tila lalong umiinit ang mga intriga sa pagitan ng reigning Miss Universe twenty twenty-four Victoria Kjær at ng kasalukuyang director ng Miss Universe twenty twenty-five, si Mister Nawat Itsaragrisil. Maraming mga fans at pageant enthusiasts ang nakapansin sa tila lumalalim na sigalot sa pagitan ng dalawang personalidad. Lalo na't tila napapalitan na raw ng spotlight si Victoria ng Miss Grand International twenty twenty-five, si Emma Mary Tiglao. Ginanap nga kamakailan ang sashing ceremony sa Bangkok, Thailand, ngunit laking gulat ng lahat nang hindi sumipot si Victoria. Mabuti na lamang at nandoon si Emma Tiglao na siyang nag-represent para salubungin ang mga press, major sponsors, at investors ng Miss Universe Organization sa Thailand. Ayon sa mga balita, hindi raw lumabas ng hotel si Victoria dahilan upang si Emma ang pansamantalang umako ng tungkulin bilang representative ng reigning queens. Ilang araw matapos nito, lumipad naman ang mga kandidata papunta sa Phuket, Thailand para sa ginanap na gala night ng Miss Universe twenty twenty-five. Ngunit muli na namang napansin ng mga netizens na hindi rin sumipot si Victoria Kjær. Tulad ng unang pagkakataon, si Emma Tiglao naman ang humarap sa mga sponsors, press at guests bilang representative ng mga queen ng Miss Universe Organization. Marami ang nagtataka kung ano na nga ba talaga ang tunay na nangyayari sa likod ng mga kaganapan. Ang iba ay naniniwalang baka may hindi pagkakaunawaan lamang sa schedule o communication sa pagitan ng team ni Victoria at ng organizing committee. Subalit ang ilan naman ay kumbinsido na may tensyon talaga sa pagitan nina Victoria at Mister Nawat. Lalo na tila mas binibigyan umano ng pansin ng director si Emma Tiglao, na mula pa sa Miss Grand International Organization, na siya ring pinamumunuan ni Mister Nawat. Kung totoo man ang mga kumakalat na balita ng pagseselos o tampuhan, malinaw na ang sitwasyong ito ay nagdudulot ng malaking ingay sa mundo ng pageantry. Ngunit sa kabila ng lahat, nananatiling kalmado si Emma Tiglao at patuloy na ipinapakita ang kanyang professionalism bilang isang beauty queen. Sa huli, ang mga ganitong intriga ay nagpapatunay lamang na kahit sa likod ng mga korona at kumikislap na mga kamera, may mga kwento pa ring puno ng emosyon, politika, at karangyaan. Ang tanong ng lahat ngayon, mabubura pa kaya ang tensyon sa pagitan ni Victoria at Mister Nawat, o ito na ang simula ng isa sa pinakamatinding banggaan ng dalawang powerhouse organization sa pageant history?